Naranasan mo na bang mapagkaitan ng hustisya? Pakiramdam mo, unfair ang mundo para sa iyo. Anong mararamdaman mo kung sakaling mawala sa iyo ang iyong pinakamamahal na ama? Magandang araw po sa inyong mga tagapakinig. Halina't subaybayan natin ang kwento ng mag-amang sila Ernesto at Lino, hango sa dulang Wala Akong Sala.
Wala Akong Sala. Ikalabing tatlong kabanata ng nobelang Maganda Pa ang Daigdig ni Lazaro Francisco. Napansin kaagad ni Miss Sanchez ang kakatuwang kilos at alingasngas ng kanyang mga kanayon laban kina Kabuluntok na ibinunga ng bintang ni Aling Ambrosia na benggansa lamang ang dahilan ng pagkadakip kay Lino. Upang maagap na mapula ang anumang maaaring mangyari, ay iginala ng dalaga ang kanyang paningin sa karamihan at mabanayad na nagsalita.
Mga kanayon, huwag sana nating malimot na sina Kabuluntok ay napag-uutusan lamang. Tumutupad lamang sila sa kanilang tungkulin, batas at bayan ng kanilang Panginoon, at tayo bahagi ng bayang pinaglilingkuran nila.
Sa ilang katagang iyon ng punong guro, ang may maiinit na ulo sa kanilang paligid ay para namang nasubang bigla ng malamig na tubig. Ang umirap sa kabo ay tumahimik na at ngumiti pa ang ilan.
Ito po, Miss Sanchez, ang isa sa malulungkot naming tungkulin. Kung hindi namin tutupdin ay baka bumaba ang tingin sa amin ng bayan at baka wikain paalangan ang aming mga uniforme.
Tumango-tango si Miss Sanchez ngunit hindi nagsalita.
Pinakikiusap ko sana sa kanila, Miss Sanchez, na yayamang hindi pa naman gaanong tiwasay ang panahon at yayamang marami pa rin naman ang nakikita nating nagkalat doon at dito na nakagawa ng lalong malulubhang paglabag sa batas. Ngunit di pa man lamang yata kamalak-malak na isakdal at hulihin, kung kaya nakapanunungkulan pa ang iba at ang iba na may patuloy na nakapamamayagpag sa gitna ng bayan. Ay maano sanang ipagwalang bahala na muna nila ang pagdakip na ito kay Lino at maging parang balato na nila sa atin ang kanilang pagpapaumanhin na ano pa't palabasin na lamang na hindi nila natagpuan si Lino dito saan man. Nasabi ko pa nga kung kailangan lamang na palayuin na muna rito ang mag-amang Lino at hindi, maluwag na nak- makagawa natin, natin iyon. Huwag na lamang sana dakpin ngayon dito ang ama. Alang-alang sa kabutong-butong na musmuspat, walang sinumang maaaring sulingan, kahit na isang malayong kamag-anak.
Malungkot na yumuko si Miss Sanchez at nagpatuloy sa di rin pagkibo.
Eh ano ang sagot sa inyo, Mister Villas?
Tama rin naman ang sinagot nila sa akin. Kung magkakagayon daw ay kailan pa kaya masisimulan ang pagpapatupad sa mga batas sa kapakanan ng kapayapaan at kaayusan.
Kung hindi man kami ay marami pa rin namang ibang mauutusang dumakip sa dinarakip namin. At baka kung inaalat, maging dalos-dalos pa sa pakikitungo sa inyo at sa dinarakip. Tama na.
Sandali lamang, Kabuluntok. Maaari bang bigyan niyo kami ng kaunting panahong makausap muna si Mang Lino?
Aba, opo, Miss Sanchez, hindi kami maiinip.
Salamat.
Mulit-muling sinasabi ko sa iyo, Ernesto, na tibayan mo sana ang loob mo. Huwag kang mawawala ng pananalig sa Diyos, Ernesto. Iyan lamang sa mga bagay na dati kong pinaniniwalaan. Ang tanging di ko ibig na mawala pa sa akin.
Muli namang huminto si Lino sa pagsasalita. Mabilis na pinahid ni Ernesto ang kaliwa niyang bisig, ang luha sa kanyang mga mata, at muling panatag na hinarap ang mukha sa nahahambal na ama.
May isang tanging alaala na iiwan ko sa iyo, Ernesto. Ito'y alaalang bigay sa akin ng iyong ina. Sa pakikipaglaban sa Bataan, sa pagkapiit sa Kapas, sa pamumundok namin bilang isang gerilya, sa malaong pakikipagsapalaran natin sa Maynila, hanggang sa mga sandaling ito. Ang alaalang ito'y hindi mawalay sa katawan ko, saglit man.
Dinukot ni Lino sa kanyang lukbutan ang isang kalupi at inilabas mula sa kanyang tanging pita- pitak nito ang isang munti at manipis na krusipihong aluminyo na may nakapakong larawan ni Kristo.
Ingatan mo ito at pakamahalin, alang-alang sa nakalarawan sa iyong ina at sa akin.
Hinagkan muna ni Lino ang krusipiho bago hinawakan ang kamay ng anak at nilagay iyon sa lahad ng palad.
Maraming pagkakataong iniligtas ako nito sa panganib.
Itay, ayokong kunin ito sa iyo. Ibig kong makaligtas ka, Itay. Ayoko, ayoko, Itay.
Ernesto, hindi mo pa nauunawaan ang hiwaga ng buhay. Sundin mo ang sinasabi ko sa iyo. Ingatan mo at pakamahalin ang alaalang iyan ng iyong ina.
Itay, Diyos ko po, si Itay ko po.
Miss Sanchez, tila kayong anghel na nakikita namin kapag may dalita.
Aariin ko siyang akin, Mang Lino. Pagpapalain ko, pag-aaralin ko, magiging kapatid siya ni Ernie, na isa ring ulila. Sisikapin kong matanim sa puso at isip niya ang mga aral na aking narinig. Buong buo na makukuha ninyo sa akin ang anumang sandali na maibigan ninyo.
Salamat, Miss Sanchez.
Bago nakapagsalita ng anuman si Miss Sanchez, si Lino ay mabilis na yumukod at humalik sa dahon ng pamaypay na anahaw na nakabitin sa kamay ng dalaga. Napayuko si Miss Sanchez at nagbuntong hininga.
Ernesto, maiiwan kita kay Miss Sanchez. Magpakabait ka at maging masunurin. Babalik ako sa iyo, anak ko.
Maloob ka, Buluntok. Huwag ninyo silang kabitan ng posas. Sinisigurado ko sa inyo na hindi sila tatakas. Angal na tao yan kahit ganyan sa tingin.
Tama ako sa inyo. Kung minsan ay kailangan din pala ng isang kasawian para maunawaan ng tao na may halaga pa siya sa kanyang kapwa.
Ernesto, bayaan mong malaglag ang mga luha mo. Sulong umiyak ka. Makagiginhawa yan sa dibdib mo.
Itay ko, panay siyang hirap, panay siyang tiis.
Kawaawang bata, magandang lalaki at mabait.
Talagang pambihirang babae yang si Miss Sanchez.
Ba, Mang Islaw, paano ba? Hindi ba kikilos ang ating kapisanan?
Yan din ang iniisip ko.
Isa na naman pong dulang pang radyo ang aming inihatid. Maraming salamat sa mga sumubaybay. Hanggang sa susunod na lamang.